Ngayong araw ay day off ko na naman pala at araw na naman ng sahod ko, kababali. Birth month nga pala namin ni Baby Love ngayon, pati na rin si mama ko at yung bunso kong kapatid. Si mother ko nga yung unang magbe-birthday sa aming apat kaya magpapadala na ako. At yung ipapadala ko nga ay yung pang-allowance sila mother ko at nung bunso kong kapatid na nag-aaral. Dahil nga birthday ni mama ko bukas ay pinasobrahan namin ni Baby Love yung allowance nila para kahit papano ay may pa-birthday kami kay mother. Yung bunso ko namang kapatid ay sa third week pa ng February yung birthday niya kaya doon ko na lang ipapadala yung perang pang-birthday ko sa kanya. Si Baby Love naman, ang sabi niya ay sa birthday niya magdi-dinner na lang kami dito sa bahay at para hindi na kami gagastos ng malaki. Dahil nga walang February 29 ngayon, kababali, ay birth month lang yung meron tayo at walang birthday. <laughs> Pagtapos ko ang gawin yung mga dapat kong gawin ay nagpunta na ako dito sa may ukay. Pagdating ko nga dito ay may nakita akong kanggol kaya lang mahal, 200, siguro kung 50 yun binili ko. <laughs> Dahil nga wala akong nagustuhan doon sa may ukay-ukay, nagpunta na lang ako dito sa may yellow store para mamili ng ibang gamit para sa bahay. Namili na nga rin ako ng babasaging lagayan ng bigas. Mas maganda daw kasi ito kaysa dun sa plastic na lagayan. Pagtapos ko ngang mamili ng ibang gamit ay nagpunta naman ako dito sa palengke para bumili ng itlog at 90 NT nga pala yung isang plastic na yan. At nasa 20 pirasong itlog na yan compare sa mga grocery ay nasa 10 piraso ay halos umabot na ng 100. Pagkatapos ko namang bumili ng itlog ay dumaan na rin ako dito sa may phone para magbayad ng internet at Netflix. Ito na nga rin pala yung last payment ko sa Netflix dahil plano ko nang i-cancel. 800 plus NT kasi yung binabayaran ko sa Netflix at hindi ko alam kung bakit. 460 kasi yung monthly at nag exceed siya ng nasa 800 plus at hindi ko nga alam kung bakit kaya pinlano ko nang i-cancel dahil namamahalan ako. Dahil nitong last 4 months ay sunod-sunod na nasa 2,000 plus yung binabayaran ko at sayang yung 800, malaking bagay din yun at pwede na yung pang-allowance. Kaya sa susunod na buwan ang babayaran ko na lang ay ang internet. Nagpunta na nga din pala ako dito sa may R7 Mart para mamili ng ibang magagamit ko sa bahay kagaya ng panlaba. Kumuha na nga din pala ako nitong Downy para kahit papano naman ay bumango-bango yung mga damit ko. Dinagdagan ko na nga din pala ng konting grocery para may mabaon ako sa trabaho. Yun lang, lako, salamat!